Kahit anong tago, kusang lumalabas ang tunay na nararamdaman nina Barbie Forteza at David Licauco.
Chikatezz today.
Ang cute talaga ni David, napaka-honest niya, hindi niya lang maipaliwanag ng maayos ang sinasabi ng puso niya, romance kasi ang mga gusto niyang eksena with Barbie, pansin na napaisip bigla si David sa mga sinabi niya, halatang nadulas. Parang hindi rin kinaya ni David yung mga nasabi niya. Yung reaksyon naman ni Barbie, kilig na kilig na nakikinig at tawang-tawa, yung titig ni Barbie, tila nahuhulog na rin.
Gusto ko yung mga romantic scenes eh. Gusto ko yung mga gaganon ko si Barbie, gaganyan-ganyan, di ba? <laughs> Iiyak, gano'n. Ganon, gusto ko talaga yun.
Tinginan lang nila nagkakaintindihan na sila, hindi talaga maitatanggi, Action speaks louder than words. Habang tumatagal, mas lumalalim ang samahan nila, kaya hindi malayong mahulog sila sa isa't isa. Kahit anong tago ng nararamdaman, very natural na lumalabas kapag magkasama sila, hindi nila mapigil ang maging sweet pa rin sila sa isa't isa. Hindi talaga makakapagsinungaling ang mata at kilos. Meron talaga silang something na sila lang nakakaalam. May pagsuyo kapag tumitingin sila sa isa't isa. Kaya hindi na masasabing acting na lang ang lahat, may something na sa kanilang dalawa, marahil ay nagpipigil lang. Mapapansin din sa mga behind the scene ng Maging Sino Ka Man, kung gaano kaingat si David kay Barbie. Nakakakilig yung pag-alalay ni David kay Barbie, kapag kailangan alalayan si Barbie, na out of character siya madalas, may extra care talaga siya kay Barbie. In between takes makikitang komportable silang nag-uusap, talagang close na sila. At magka-holding hands pa sila hindi pa naman take. Kaya naman doon na tayo sa behind the scene, where the kilig is real.
Chikatezz today.